Uy, kuya, tingnan mo to, oh. Ang ganda tingnan. Gawin mo rin kaya to sa ano, gaming setup mo para aesthetic tingnan. Try mo to, oh. Lagyan mo ng ganito, kuya, oh. Tingnan mo, oh. Ang ganda tingnan. Siyempre, lagyan mo rin yung kwarto ko para aesthetic tingnan. Hindi naman pwedeng ikaw lang, no?
Maganda nga, kaso mahal ata magpalagay ng ganyan.
Di, kuya. Meron akong alam na murang bilihan ng mga pang-design sa bahay na katulad nito.
Weh, saan?
Dito, oh, sa Greenwood Philippines. Tara, puntahan na natin.
Kung may balak kang pagandahin ng gaming setup mo, kwarto mo, bahay mo, o negosyo mo tulad ng restaurant o coffee shop, eh Greenwood Philippines na ang bahala sa'yo. Sila lang naman ang direct manufacturer ng premium panels for walls, ceiling, and flooring. May UV board marble, PU stone, at madami pang iba. Makakasiguradong sulit ang pera mo dito dahil sa quality at sila ang pinakamurang nag-o-offer nito compare natin sa iba. US quality standard kaya makakasigurado kang sulit ang bayad mo. Kaya pumunta agad kami ng kapatid ko dito sa warehouse ng Greenwood Philippines na located sa San Rafael, Bulacan. Meron pa silang ibang mga branch at showroom na pwede nyong puntahan. Ilalagay ko na lang sa comment section ang mga address. Pagpasok nga namin ng kapatid ko sa loob ng warehouse, eh makikita nyo agad dito ang iba't ibang design ng mga panels, may pang-wall na kung saan perfect ilagay sa gaming setup ko. May mga iba't ibang kulay na pagpipilian. Kitang-kita agad ang quality nito. Matibay, waterproof, at magmumukhang elegante ang paglalagyan mo nito. Pero mura nyo lang tong mabibili.
Ang ganda nito. Tignan mo, tas parang ano, matibay pa. Ang magandang idikit dun sa ano, dingding ng kwarto ko, syempre. Ito bagay ito sa kwarto mo. Para kapag nagvo-voice over ka, di na kita naririnig. Tsaka para di ka na rin makarinig ng mga ingay sa labas. Ang ganda na ito, di ba? Pero tingnan mo to, pang Pinterest to pang Pinterest yung design, no? Ang ganda. Soundproof din. Eh, tingnan mo to, ang kapal, oh.
Ito naman ang PU Stone. Kung gusto mo nakakaiba at pangmalakasang design. Mukha siyang bato guys. Ito yung ginagamit sa iilang resto o coffee shop. Maganda sa bahay, maganda rin ipang design sa negosyo.
Uy, ito na lang, oh. Tamo, parang ano, totoong bato. Pwede nating ano, idikit dun sa dingding natin. Uwi na natin to, ang ganda.
Ito naman yung sa ceiling. Para magmukhang aesthetic ang paglalagyan mo nito. Mura nyo lang din tong mabibili.
Ay, ito kuya, maganda idikit sa kisame natin. Pero ito yung maganda kasi ano, mukhang malinis tingnan. Makikita mo kapag may dumi. Alam, meron din pala silang gray, oh. Tamo, may parang pag-glitter pa siya, oh. Tara mo. Diba? Shala.
May pang outdoor din sila. Mabigat to guys, kaya masasabi ko na pang matagalan. Matibay, waterproof, at madami ka pang design na pagpipilian.
Ay kuya, ito maganda to pang outdoor, oh. Lagay natin sa labas ng bahay, kahit maulan, ano, hindi siya kukupas yung kulay. Ito, tingnan mo ang kapal, oh. Ganda rin na ito.
Ito naman yung sa pang division nila.
Ito kuya, maganda to pang division sa ano, kusina at sala. Okay rin to, oh.
Meron din silang UV board marble dito. Maganda din tong ipang design sa inyong wall. Grabe, no? Hindi nyo na nga kailangan magpa-tile sa inyong wall. Dahil si Greenwood Philippines eh, mas pinadali niya ang trabaho at mas pinatipid pa sa gastos. Pangmatagalan at siguradong elegant, modern, aesthetic design ang magagawa mo dito. Habang nag-iikot-ikot nga kami dito sa kanilang warehouse eh, ang dami ko nang naiisip. Parang hindi lang gaming setup ang pagagandahin ko ah. Mukhang buong bahay na namin. US quality standard kaya makakasiguradong quality ang inyong mabibili dito. Direct manufacturer kaya sila ang pinakamurang nag-o-offer nito. Ito nga pala ang price list nila. I-post nyo na lang itong video para makita nyo ang mga presyo. At ang maganda nga dito eh kapag marami kang binili eh mas makakamura ka. Kaya kung gusto mong gumanda ang bahay mo, restaurant mo o kahit ano pang negosyo mo na kailangan ng pangmalakasang design eh dito na kayo sa Greenwood Philippines. Marami silang branch kaya i-check nyo na lang sa Google Map at ilalagay ko na lang din sa comment section ang address.
Hello everyone! So kami nga pala ang Greenwood Philippines. So ayan, nag-offer kami ng mga home finishing materials, home improvement materials. So kung nagpapagawa ka ng bahay or nagpaparenovate, dito ka dapat pumunta. Yung location ng warehouse namin ay sa San Rafael, Bulacan. However, marami kaming branches, showroom na pwede niyong puntahan. Meron kaming branch sa Pulilan, Bulacan, Tarlac City, Pampanga, Cavite, Laguna, Cabanatuan, Nueva Ecija, and Batangas. Ito pala yung aming PVC ceiling. So, yung price range nito ay 250 pesos to 290 pesos. Dito naman, meron tayong indoor fluted panel na 3-in-1 na shallow groove lang, 550 pesos. So, dito naman, meron pa tayong another design ng WPC fluted panel na pang indoor. Yung standard size ng ating mga panel ay 9.5 feet. This one, ang price range is 359 to 459. This one naman yung ating mga PU stone panel. Maganda siya pang wall. Ayan, rock design siya, parang totoong bato. Yung price range niya is nasa 1,400 to 1,500. Dito naman meron tayong mga column, ayan, na pang division ng mga area nyo. Kung gusto nyo ihiwalay yung mga sala nyo sa dining area nyo, ayan, pwede nyo siyang gamitin. Price range ito nasa 500 pesos. Meron din dito sa katabi niya, meron din tayong WPC outdoor fluted panel naman. Ginagamit siya sa panglabas or sa labas ng bahay. Ang price range nito ay 999 to 1,300. Ito yung pinaka-viral na product natin as of now. Meron tayong SPC flooring. Per box natin binibenta yung mga SPC flooring natin. Yung design na plain, merong 12 pieces sa isang box. Yung fishbone design naman ay merong 6 pieces per box. Yung price range niya is nasa 1,900 to 2,500 per box. Ito naman yung ating mga acoustic panel. Ayan, ito yung pang soundproofing. May dalawa tayong design, fluted design, and meron din tayong honeycomb design. So price range nito is 1,400 to 2,400. Ito naman yung ginagamit sa mga TV console, pang walling, wall accent. Dito naman ang tawag dito ay UV boards. Ayan, sa isang ganito kalaki, 4 by 8 feet ay 1,400 to 1,800 lang yung presyo niya. At meron pa kaming ibang design kagaya nitong isang to. Alam kong mura na yung mga presyo na sinabi ko dahil nga kami ang direct manufacturer ng mga home finishing materials dito sa Pilipinas. Kung gusto nyong mas makamura pa sa mga presyong nabanggit ko, umorder kayo ng madami or mag-wholesale price kayo. Compare natin siya sa presyo ng ibang hardware or ibang mas kilalang hardware pa, kagaya ng WPC fluted panel, for as low as 359, makukuha nyo na siya sa Greenwood Philippines. Pero pag binili nyo siya sa ibang hardware or sa mga mas kilala nyong hardware, nasa 552 to 650 pesos nyo siyang mabibili per panel. Kaya kung nagbabalak kayong pagandahin yung bahay nyo or nagpapagawa kayo ng bahay nyo at naghahanap kayo ng pampaganda, dito na kayo sa Greenwood Philippines.